Ang karayom po.
Paktaw yung dalawang karayom o isa lang?
Isa lang po ang napaktaw.
Saan, saan ba napaktaw? Sa labas?
Wala siya ang tinuod. Pero oh, gusto usahay tugnaw na.
Ito po sa loob, ito na sa loob.
Ah.
Patingin nyo sa tayo sa likod niyan, sa likod. Likod ng tila.
Oh, wala bitaw.
Ay, timing mo yung kuan. Na timing, marunong ka ba mag-timing niyan sa karayom at saka yung ano?
Nagablihi kay mamesay na
Sa looper?
O, nandito yung ko, ay, ay ko ang ginawa ko, yung katulad ng ginagawa ninyo.
Pero idi, idik, idikit mo.
Tugnaw.
Yung looper, dikit na sa karayom.
Oh, idikit mo sa karayom yung looper, yung dikit na dikit talaga.
Ay, dikit na po siya.
Kasi mo paktaw mo yan, eh. Sige daw, sige. Eh ano daw?
Taga kuan na, Zamboanga.
Wala po. Masabi ko nga po.
Oh, bakit mo bangga hindi, hindi sa mo diretso?
Hindi, hindi, ito na po ito eh.
Sige na to, ikutin mo daw. Tingnan natin yung timing. Da, da, yan, da, da, dahanin mo lang ikot.
Ah, okay kuan.
Sige, sige, ikot pa. Pabuti mo sa kon.
Lingon lang ako mama. Lingon niya. Eh, punta. Pwede na sa taas og ilong akong ilong mo.
Idikit ba yan yung dikit na, di, idikit mo ng todo?
Kay mama kay
Opo.
Pero imong teachers kay diri man
O, para ibalik mo daw, i, i ano mo, ibalik sa konti.
ay oh.
I, itapat mo diyan sa karayom.
Ay. <laughs> Hmm.
Ilapit mo daw yung kamera mo para makita ko.
Ana lagi. Ang na inanim ko.
<coughs> Pudpod ba masyado yung dulo ng looper?
Bago po ito.
Matulis ba yung looper yan? Matulis yan?
Naliwat to akong kuan, kaduha o katong katulo.
Kaya po.
Ayan ako. Pero ang katong
Para mang wala ng tulis. Matulis ba talaga yan? Di ko klaro kasi masyado.
maguwangan ako. Sa anak murag kuan ako sabi-sabi. Ato ikaduha.
Medyo po po.
Kuan ay six six ay gaw.
Pudpod man siguro dulo niyan.
Yan na lang.
Oo.
Hasain mo daw yung looper. Yung, yung likod lang hasain na, huwag mong hasain yung harap.
twenty-seven to akong kamaguwangan.
Yung li, lihain mo lang ba? Lihain mo.
Hindi po
Patulisin mo yung looper.
Ito harap na Kasi ito
experience na okay ra mag
O dito, dyan lang sa likod mo hasain. Huwag mong hasain sa harap.
Awag na sila. Lagi.
parang nahimik.
Mar- marunong ka niyan?
Bawal.
Sige, ba, parang tingin ko kasi pudpud na masyado.
Hindi pa gid nila ilan nang
Di, mamaya na, mamaya na. Tingnan ko yung isang looper, i- ikutin mo, ilapit mo ang kamera doon sa isang looper.
awa pa may
Unya na lang, unya na lang mag-asawa.
Diyan sa likod, diyan, diyan sa likod. I, sige, banti lang, banti. Op, sige pa.
may problema pa na lagi ang
Sige pa, banti pa konti.
Oh,
gamay.
Op, para. Ba, atas konti.
normal.
Yan, dikit ba yan dyan?
Pero akong ate nang nagminyo ako katigdaman kay
Yung dalawang looper?
Opo.
try ako na magdo sa nine ta.
Ah, ang laktaw niyan sa, diyan lang sa isang looper.
Kasal siya thirty after a year pa, six months.
Opo, opo, opo.
Sige daw, baba mo pa. Baba, i, ikot, ikotin mo pa.
thirty-one yung edad.
Hmm. Mao gani no nya.
Sige, ikot pa, ikot.
Kasi sorry na siya kay daghan buta yung cervix ate kuto ba mo siya four c m.
Yan, diretso mo, diretso. Op, para. Atas mo konti.
Hmm?
Di four c m.
Atras mo konti. Yan, itapat mo dyan.
Anak siya pahumok sa kuan.
Itapat mo dyan. Tingnan ko, ilapit mo daw yung kamera mo.
Mo cesarean na lang siya.
Cesarean.
Palinawin mo lang.
Ako normal naman ko.
Di, itapat mo lang dun sa ano. Itapat mo lang sa karayom.
Manay ko kanang manghihilot na abtan.
Tagaluga do, may pagtaluga.
Nanganak na ko.
Ganyan nga, iatras mo pa konti para mo tapat sa karayom.
Sa kuan lagi ka exercise bitaw sobrahan. Kanang ina na edad ay
Di, atras pa, atras pa konti. Itapat mo dyan sa unang karayom.
kanira ni abot nag fifty plus ana murag
Ita
Yes po.
luyan na.
Si atras pa, ganyan, atras pa, atras pa.
Dili mag-amping ka nang ka makaagi
O, para. Yan, dikit na dikit yung looper niyan, hindi.
mao din na muli.
Looper sa karayom, dikit na dikit.
Sige po.
Tingnan mo daw.
Si mama siguro na ani nga na makanukat lagi. Gid ta mi.
Ilayo mo daw yung kuan, needle guard.
Adto ko naka pa-check up og kuan nakapag-doktor undang ato ingon ang doktor mao may hinungdan.
Alam mo yun, may needle guard dyan, patingin daw.
Kay syempre
Opo, ito.
O yan, i- ipasok mo daw konti doon lang.
mao ko na pinaka kuan
Huwag mo patamain sa karayom yung needle guard.
nga kanang magkuan
Eh, tulak mo lang, tulak mo lang. Tuktukin mo lang na screw yan, ma maano yan eh.
kaluoy naman sa Ginoo kuan.
Tuk tuktukin mo lang ng screw para
Pod pero mao lagi na may maintenance.
mailayo.
Mag-maintenance daw.
Ano po?
Dug mama.
Seven months na si Eng.
Huwag mo na pasagiin yung needle guard. Huwag mo pasagiin sa karayom.
Karon katong eight human ang nan mo report siguro
Yan, hindi nasagi yan.
Hindi po.
ko sa iya ha ug unsay maayo ba.
Hindi po.
Mag-vitamins na pud ug kain na pud ko.
Subukan mo daw patahin daw. Tingnan ko muna yung tahi.
Kuya pa, kaon na lang kuan.
Ibalik mo muna. Na-timing mo na ba yan?
Gulay, unsa ni mga utanon.
Nakatay din po ito.
Higpitan mo yung mga tornilyo bago mo pa tahiin ha. Yung, yung, yung mga niluwagan mo ba?
Opo.
Sige, patahi, patahiin mo daw. Ano ba yung tila ginamit mo tahi? Spandex yan?
Ano po ito?
Yung tila spandex?
Opo.
Ah, i, kung spandex nan, ipasagi mo yung kuan. Ipasagi mo yung looper dyan sa karayom. Sige, ipasagi mo kahit konti lang para makatahi.
Sumasabi po ito.
Hindi man mabali yung karayom niyan, basta isagi mo lang.
Sagi pa mo.
Sige, ipasagi mo. Okay lang yung masagi.
Ano yung trabaho ba? Kaya nang wala, wala exercise.
Eh, eh, baguhin mo, ipasagi mo yung karayom.
Tudluan, tudluan niya ng mga may mga tanan.
Ilapit mo yung looper dyan sa karayom.
Nalagi makina sa balay. Palit mo tayo mapalit makina nimo.
Akong brother in
Yung musagi talaga siya, yung matamaan ba kunti.
dili lagi ko professional.
Tap, tapos yung isang looper doon, ah, mamaya patayin mo, isagi mo muna.
Kanang ligo-ligo kadaghan ko guba ko. Ay uban labi na Shopee dali ra mga guba. Kanang gamit ticket atong iyang kuan.
Ano, munan araw ni ka ng mga so.
Huwag mo lang i-eye to eye, i-kuan mo, i-advance mo konti yung looper.
Pangita pa po, if ever.
Katong diri ni nineteen ninety-seven, di na pa man sila si Bertie King, di ba? Naman yung motor, gidala man na siya itong bodega kay pa-apply na sa nagtrabaho niya. Nag pag adto nila wala ang tag-iya. Kung kung nakasulod siya adto niya sa adto Manila. Nung nag-apply pa na siya sa pensyon provincial, wala may hiring, parang magulat lang og na hiring,
Sige, isagi mo yung kuan. Isagi mo yung
Pero sa oh,
oo. Wa man pod ang kuan ang kuan walay walay, walay hiring, balik sa Manila.
isa, basta isagi mo yung karayom dyan sa looper.
Ito ang trabaho.
Isagi na yan.
Kita ni ko
Opo.
kana gyud ang
Higpitan mo tong
Nakakaan po siya.
no kay
higpitan mo yung screw doon sa kuan, baka luluwag.
karon ang mga sinina sa Shopee ko ah, ko asa ka nila ipatahi ay
Sige, i-testing mo daw patahin.
di ay ang nananahi. <laughs> Inana daghan lagi ko
daghan daghan kay Manila.
Naputol na pala yung pang portraits mo.
Namin mga makina sa balay, mga daghan kay sa una duty kami karon, heavy duty man gud tong gamit na
Palitan mo tong ano niya. Palitan mo yung plate niya.
Ito po.
na siya may ligon kay sa ko nakita nang kuba usay gani dadun sa mga
Oh. Putol na yan eh. Wala na pala yung dila sa gitna.
Opo.
nas Manila po.
Ah, mahirap yan mo tayo sa spandex pag ganyan.
Uli na ito ko ni maguba ko na
Magkano nga po yung nagpapaktaw siya?
ani siya nga atong pangitay ko lig-on kay naa man gay murag simple siya pero lig-on bitaw mga plastic ang uban ano basta di jud ka kahibaw mo tan-aw nya imo lang tan-aw sa
Yung nga, dapat dapat pinapalitan mo yung kuwan. Yung plato niya. Oh, kasi wala wala na yung wala na yung sa gitna.
Wala po.
mga gwapa na bitaw uban
Ah, mahirapan yan. Mahirapan yan tumayos. Try mo lang, try mo lang.
basig masayo pagtaod namo yung mga simple ra kaayo niya
Palitan mo yan para maganda yung tahi.
dali ra i-operate
Kay sa una si Papa man gud palit ko siya sa surplus.
Makatahi lang yung maayos pag mga matitigas ang tila.
Ambot ko sa naa
Pero pag malambot na,
wala man
kay
ah, di na makatahi siguro yan.
sa puto na sa ako si kapasan.
hmm hindi di ato nga timing kinahanglan man gud mabay
Sige daw.
Oh.
nang pag-adto namo dito sa Pampanga, di atong gitudloan kay mga heavy duty ba ang makina uso man ang sublimation kanang mga suot anang mga kagawad, ano mga kapti man na, mga
Patingin daw yung tahi. May paktaw pa rin. Tingnan daw sa likod daw, likod.
Mm, mm.
konsihal, di ba kanang mga t-shirt nila?
Di, dili na siya
Mo na rin
Ilag
unsay nga ana nga tela
sub
ano yung tila? Doble yan, doble?
kay kani kani kay
sable.
Ano
spandex
Balik wala
Okay.
Nako sa ganang sing
na laos naman na
Sige, ilagay mo daw yung kan. Ilagay mo lang ng tila.
something.
Tapos ilagay mo yung tila tapos
katong murag skin
Right?
kamayin mo lang.
Oh, kana dry na.
Tingnan mo yung ilalim.
Mo na usuron.
Mo oh kana ante.
Mo mo nang
Ilagay mo lang ganyan, ilagay mo yan. Sige.
Yung slide mo na.
mm.
Sige, patayin mo, patayin mo muna. Yan, ganyan.
Unsa mo ba kay kasagaran
Sige, sil silipin natin sa ilalim. Tama na, tama na.
Ay, naman ko yung printer mo nagko to dito.
Buksan mo muna yung takip.
Pag
Huwag mo patakbuhin. Eh, kamayin mo muna.
iya, itong dagko.
Tingnan mo yung kwan. Buksan mo yung takip ng isa.
Di unya
Di, wag, wag mo tanggalin yung pata.
ana
Uy, ano man eh, expert.
expert
Mm.
Tapos, eh, buksan mo itong takip dyan sa ilalim. Ilalim, dyan.
Gusto na niya ayun.
Ay, huwag mo tanggalin.
Matalo siya.
Ilagay mo lang yung tila doon. Patahin mo. Tapos, para silipin mo sa lalim kung
kanang masing sila na sila in ana.
Ano nga?
silipin mo sa lalim kung masungkit ba niya yung kwan, sinulid.
Ana man himo na og lamisa wala na tong kuan.
Sige, sige.
Ana.
Ano ba? Ba, pwede to nimo eh.
Singit man.
O, sige, na, ganyan, ganyan. Silipin mo sa lalim kung buksan mo yan, yan.
Siguro sa una di budget.
Ano apod? Mm.
Ikutin mo sa kamay, silipin mo doon sa lalim kung makuha ba niya yung sinulid.
Lagi, ba?
Sa una,
Mm.
Makuha sa looper.
kaya ito electric ana pud niya tan-aw ko ato mga
Ikutin mo. Yan, silipin mo kung
una Frida
Mm.
masabit ba yung
ako ako kay bedsheet ra
sinulid yun sa ano, karayom, musabit ba doon sa looper?
man ko kanang pirmi
Diyan, silipin mo sa lalim diyan.
Dali ra man tahion o kung gilid.
square man
Mm.
Para makita mo kung
Mao gani ang angay sa imo
mo na ako ah
mo sabit, mo ano ba.
comfortable nga simple lang siya.
Sige, ikutin mo.
ana ana sa una sa una si mama mag
Tingnan mo yung ano, kumulubo ba yung sinulid sa ilalim, para masungkit ng looper.
kanang sa ana sa eskwelahan ako ana magtahi katong katong baon na
Oh, asa man ka magpatahi? Ikaw magtahi?
Ma masungkit ng looper yung sinulid, hindi.
mo
Ano ni nindot nga negosyo di kay kana.
Bukit po.
pero sa una uso kay ito karon kay
Karon pa no school.
Masungkit?
printa naman printa naman na sa ribbon ante katong
Oo, i-print ko.
Diyan, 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 diyan mo sa kabila, silipin dito sa kabila.
Ano?
Napagay katong butangan og mga
Diyan sa may ano, diyan, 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 silipin mo diyan, diyan.
so ako tong una ako maghimo ato sa bulan ako sa
Para makita mo mabuti.
Unta kung eh, oh,
eskwelahan.
Diyan, iku, diyan.
kung nga ni
Silipin mo diyan kung
Uso man na ang gani.
Nakukuha po.
sige, ikutin, ikutin mo daw.
Nakukuha.
Charity works ra man ko ante ako ako tagai ko material ako himo.
Ilapit mo daw yung kamera. Sige, ganyan yan.
uy, kay ang school daghang
Kita mo yung dyan.
Daghan kay nagkwarta.
kwarta.
Nya si mama man pas pasnapon naman ko niya sa una. Iya ko
Masungkit yan yung dalawang sinulid.
Karon na anay
Diyan, diyan, papasok sa looper.
wala sila ra gyud ang mga maestra lang gihapon magkuan ante.
Oo, oh, nasusod po.
may budget mo.
Naa ni budget oy.
Di doon naman sa doon naman sa kuan, ibabaw doon sa
Unta
Di sila
looper naman isa.
unta ikaw nag ako na lang to.
Tingnan natin yung looper isa.
Sila sila siguro mga teacher no.
Diyan, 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 diyan.
kaya ang mga maestra distributed pud ilang task.
Tingnan mo kung makuha ba yung sinulid sa looper, yung isa na yan.
Si mama assign gyud na siya sa S A S permi.
Kuha din po, nakukuha din.
Ang imo na ako.
Sige, bilisan mo ikot kung iba siya mumintes.
Puhon lagi ante nya mao lagi na nga.
Kung di na.
Ikotin mo ba? Mabilis, bigla, biglang ikot.
Uy, ganahan ko eskwela ang dressmaking kay pag high school na ko, ang akong
Na may Ay home ikan oh, homeroom? Ani
P P P
Yan, makuha yan.
practical ba?
Eh, nya.
Ate Elin, kasi sa una murag
Hindi ba sa mamintes?
H A ba to?
practical. Oo, sa
Yan.
Oh, inana.
inana.
Sige, biglain mo, biglain mo ikot.
With
Ako ah kay cosmetology
Yung sa ilalim, tingnan mo rin.
Ah, oo.
haircut, manicure, inana man.
Oh, naa mo po na.
Oh.
Ako na adto ko sa business.
Biglain mo pag-ikot ba kung sumasabit ba yung sinulit sa kuan?
Kaya ang problema, blouse naman tag short.
Sa looper.
Mm.
Yan po.
Walay kuan duster, walay ah.
Wala ante. Kato rang katong blouse nga naay paha.
Oo, ina na.
Ah, diri naay paha diri nya naay button no, button
Oo, nanay collar. Oo, oo.
Ito po.
collar di ay. Oh. Unya pag grade
Pareho.
Makuha, makuha.
second year na ko kay kato ng short.
Ito.
Imagine na kanang short usa ka buok nga pila na semana na hugason.
Dapat hindi niya mapaktaw kung makuha siya.
Eh, kinam
Kinamot.
Para siyang nagkuha.
na.
Ante, mag-ilis na mo kay alas diyes na.
Alagi, dara akong kauban oh, nag nag ako diri ra man ko day.
Kasi kung makuha, kung makuha yan siya, dapat hindi na mapaktaw.
Ay, bata ta.
Wala ito siya.
Na na ano mo po siya kuan.
Pangit yung tensyon, no? Plaktaw niya. Kung luwagan mo yung tensyon ng isa,
Asa naman itong mga bata na eh?
kung luwagan mo yung tensyon sa karayom, yung isa.
Hmm.
Baby, oh, naa to pikas.
Alam po siya lang.
Di, yung subukan mo lang luwagan yung sa karayom, yun, di ba mapaktaw yung isa?
Pagpanda man.
Luwagan mo daw, di, pasada mo.
Ari ka ilis ante.
Try, try mo lang, luwagan mo muna.
Naa to pikas.
Balik kaya ko naman. Adto lang ko gusto ay ay ay
Ayes siya pa.
nangita ko.
Ay na P J, oh. Basta naa sa dulong P J adto gina magatubang akong anak na siya kaduwaan.
Ah, na siya kaduwa.
Kana mo sinampay maiwan gyud na. Oh, ante, di na mag-uol. Muulan ra ba?
Dili na ah wala na iwan o
<laughs> Wala na.
Tingnan mo daw kung hindi
init na
Ako na ning ko ano.
mo mapaktaw.
Pagdamog bayo nga kaya kalit kalit ang uwan karon ba.
Paktaw ba din? Ah, palitan mo tong kuan mo. Palitan mo yung plato mo. Palitan mo muna yung plato mo daw.
Giingnan, ni chat
Itahi mo daw sa kuan.
Palit.
Mari daw siya kagabi, kuyog ko niya sa kape.
May
Wala pa. Wala pa.
Ingon ko sige ra kasi ante ante ah Lorna na ko nga ba
mayroon ka bang tila dyan na makapal?
Wala po. Puro wish pandik na po namin.
mauli ko P J kay malaag.
Ah, uh, kasi pwede man natin subukan niya na ano sa makapal kung hindi ba siya paktaw.
Pwede lang ko siya.
Klase to sa ugma no?
Pero sa sa plane, na
Ah, hapon hapon.
Sa ibang tila, di siya paktaw.
Chat lang ko nimo day. Ug asa mo asa ka
Oh. Asa ka matulog og dapit?
asa ka
Diyan, hindi sa paktaw dyan.
ani mo gud akong kauban gusto na ako
Paktaw po. Paktaw.
Wala oh.
suroy kay karon pa gyud ta
Kung sana, manipis lang tila yan.
kani kami ni kami kami.
Opo. May matigas ba?
Patingin daw sa likod. Tingin daw, tingnan ko nga yung likod na tahi, yung likod.
Ah, spandex pa rin yan? Yung tila na yan?
Lolo
Ano pa rin po. Maulat na siya.
Matagal nyo nang ginagamit sa spandex ang makina?
Opo, lahat po ito.
ka
Puro fix kami.
Niya pasapon siya.
anang
Niya paskuyan mo.
Wala kuya wa pa man ay.
Junior. Ah, di pa to eh. Niya to sa hapon na.
Hmm.
Pag dyan sa makapal, maayos.
Ah,
Ante, di ka magbaon pag magbaon ka karon.
dili. Ay,
Kaon siya puso.
Patingin daw.
Oo, di ay no, magsuway, di ay kag puso, di ay no, kalimot
Kuya na.
Magpuso, puso ay puso.
ko, di ay. Oh, magsuway balon
Sa likod, ah, likod.
Ay na lang may guna-una karon sa panihapon ng paniudto ay na ka din ay.
para mamasyal mo kabalon. Bukid na kay na.
Okay sa makapal.
Na pamilya, kami lagi basta manlakaw.
Magwala karon sa imo.
Palitan mo to, kuan.
Oh, pan.
Labi na kanang daghan kayo.
Yung plato, pa, palitan mo muna yan.
Oh, ingon ko kuya ba? Ato dito sa Independence siguro magkuan. Ato dito
Sige po.
Oy,
maglingkod-lingkod.
Sige muna ako.
Ako niya lang.
Bili ka muna ng plato tapos kung bago ng plato dyan, itry mo.
Pakita man sa Panario sa Santo Niño Cathedral.
Tapos timing na lang ulit kung may pakta-pakta pa rin.
Mao gyud. Ako ni
Sige po, tawag ulit po ako sa inyo mamaya.
Sige, mahirapan na tumahi pag kuan, putol yung isang ipin.
t-shirt
Ay isang kuan, isang dila.
Sino?
sa Mindanao, ino nagpicture ako.
Kasi pag okay naman siya pag matigas.
Wala ba?
Opo, pag matigas ako naman po siya.
Hello. Ay, ano?
Ah, lagi nga yun ang problema. Ano yan, matagal na yung nanay mo spandex dati, maayos pa yan, makina.
Oh, dili naman
Pero kahapon lang po ito. Ah, bali yung araw na po ito nagkaganito lang.
Pero matagal na putol yung ano, plato mo, matagal na putol yan.
Matagal na pong ano, matagal na pong putol ang dila nitong plato. Naputulan lang po ng anong looper, kaya nasabi nung kahapon.
Isul.
Ah, bago ng looper niyan.
Opo, puro bago po ito. Napu- Naputol nga po itong ano, naputol nga po itong pang itong pang itaas na looper.
Ah, uh, yung isa lalim din, pinalitan mo din.
Opo, parehas po. Parehas po ang pinalitan ko.
Ah, timing lang siguro yan. Try mo lang daw. Timing mo lang uli. Panoorin mo lang tong vlog. Kailangan dikit yan. Ulitin mo lang.
Pagbigyan,
Sige po.
Baka timing lang siguro yan.
pagbigyan ni Aaron. Kani ba? Ay mo, ay mo.
Pati plato.
Pagdala lang ani.
Sige, subukan mo nga lang. Palitan mo lang ng plato tapos timing mo na lang uli. Tawag ka na lang uli.
Dili adto ka na itlog dito ah.
Sige po, kuya.
Para hindi ka gano'ng mahirapan.
Padalon lagot gani ko
Sige po, salamat.
Tiyagain mo lang timing yan, Will. Baka makaya mo timing yan. Wala may ibang gagawin yan. Timing lang naman.
Opo, sige po, salamat.
I-timing mo lang yung sa looper at saka yung dalawang looper.
Ini atong
Opo, opo.
Ah, sige, Will. Eh, kuhan mo muna, Will. Tiyagain mo lang timing-timing. Maayos mo rin yan.